May berried crayfish ka din ba ngayon? Worried ka ba na baka ilaglag niya ang kanyang mga eggs? Naguguluhan ka rin ba kung fertile o baka naman infertile pala ang eggs na dala niya? At kung paano nga ba na ang ating mga alagang berried crayfish ay huwag may stress at mas maprotektahan natin sila hanggang sa ma-hatch nila ang kanilang mga craylings ng safe at malusog. Nilista natin ang kadalasang naitatanong sa atin at sasagutin natin ang ten most frequently asked questions tungkol sa ating mga alagang berried crayfish na naging palaisipan din sa ilang mga crayfishenthusiast na katulad natin. Mula sa mga sikreto sa likod ng kanilang kakaibang reproductive behavior hanggang sa best practices sa pag-nurture sa kanilang mga precious eggs. Kaya tara, pag-usapan natin lahat yan mga bossing.
Magandang buhay mga bossing! Sa video na ito, sasagutin natin ang top ten na madalas itanong tungkol sa ating mga alagang berried crayfish at makapagbigay sa atin ng insightful na sagot base na rin sa sarili nating experience mga bossing bilang isang crayfishenthusiast. Kaya mga bossing, kung ikaw ay bago pa lang o meron ka ring alagang berried crayfish ngayon, isa-isa nating sagutin ang mga katanungan sa ating isipan tungkol sa ating mga berried crayfish. By the way nga pala mga bossing, ang berried crayfish sa mga hindi pa nakakaalam ay nangangahulugan na ang iyong alagang female breeder crayfish ay buntis na, may dala ng mga eggs sa kanyang underbelly. Ibig sabihin, soon magiging mommy na siya. At syempre mga bossing, isa rin ito sa napaka-exciting sa part natin at napaka-importante rin ito sa kanilang reproductive cycle. Kaya mga bossing, mahalaga ang pag-unawa kung paano natin pangangalagaan ang ating mga alagang berried crayfish para sa kanilang safety at success ng pag-drop nila ng kanilang mga craylings. Samahan niyo ako at sagutin na natin ang sampung kadalasang tanong tungkol sa ating mga alagang berried crayfish. Tutok lang mga bossing hanggang sa katapusan ng video na ito para wala tayong mamiss. So tara, let's go!
Narito ang ten frequently asked questions at sagot tungkol sa ating mga berried crayfish. Kasama na rin ng mga insight natin mga bossing. First question, gaano katagal bago mapisa ang mga eggs ng berried crayfish? Narito ang ating sagot mga bossing. Ang incubation period ng mga crayfish eggs ay maaaring mag-iba-iba pero kadalasan tumatagal ito ng humigit kumulang na nasa four to six weeks kapag medyo mainit ang klima at mga six to eight weeks naman ang pinakamatagal. Malaking factor mga bossing ang ganda ng kondisyon ng environment at water quality sa pag-hatch ng ating mga berried crayfish ng mga healthy at less mortality craylings. Second question, Ilang eggs ang karaniwang dinadala ng isang berried crayfish? Ito naman ang ating sagot mga bossing. Ang isang berried crayfish ay pwedeng magkaroon ng mula sa ilang dosena hanggang ilang daang eggs. Depende sa size at age ng berried crayfish. Kagaya sa ating mga alagang Australian Red Claw crayfish ay maaari silang magkaroon ng humigit kumulang three hundred to eight hundred eggs. Share na rin natin mga bossing ang ating berried Australian Red Claw crayfish na nasa about four inches ang haba at about five months old na nasa ating aquarium. Posibleng meron siyang eggs ng siguro humigit kumulang two hundred to four hundred. Maaring maiba pa ang bilang ng mga craylings na maaring i-hatch niya mga bossing. Siguro mga few dozens up to few hundreds since may mortality tayong tinatawag na hindi natin maiiwasan. Pero pwede nating malesen sa panonood ng mga ganitong klase ng video para mas matuto pa tayo at mas marami pang malaman. At syempre, i-update ko kayo mga bossing once nag-hatch din ang ating berried crayfish. By the way, masaya rin nga pala akong i-share sa inyo na yung isa rin nating female breeder na inilipat natin sa kabilang aquarium natin ay berried na rin. Kaya super nakaka-excite talaga sila mga bossing and super proven talaga yung male natin na breeder. Nakakatuwa. Third question, dapat ko bang ihiwalay ang berried crayfish sa ibang mga crayfish at tank mates niya? Ito naman yung sagot natin mga bossing. Karaniwang inirerekomenda na paghiwalayin ang berried crayfish mula sa iba pang mga kasama niyang crayfish o tank mates niya upang matiyak ang kaligtasan ng mga eggs na dala niya. Alin sa dalawang behavior mga bossing ang maaari mong maobserbahan sa kanila kapag sila ay berried? Ito ay una, pwede siyang maging protective at aggressive na pwedeng makapaminsala sa iba niyang mga tankmate. Or yung ikalawa, yung maaari siyang mabuli ng kanyang mga kasama na maaring magbigay ng stress sa kanya at i-drop ang mga eggs na dala niya prematurely. At dito rin pumapasok mga bossing ang isa pang tanong na paano ako makagagawa ng peaceful at stress-free na environment ng aking berried crayfish? So ito yung sagot natin mga bossing, ano, karugtong doon. Sobrang connected talaga siya doon sa unang question. Dahil una, kailangan talaga nating i-isolate ang ating berried crayfish doon sa place na siya lang mag-isa para maiwasan ang stress at mas makapag-focus ang ating berried crayfish sa pag-iingat at pag-aalaga sa kanyang eggs. Siyempre, para makumpleto ang lahat ng ito, mahalagang merong hides o P V C pipe ang ating berried crayfish kung saan maaari siyang makapagtago. Maintain natin ang stable water parameters at make sure natin na meron silang proper filtration at tamang pagkain. Fourth question, ano ang dapat kong ipakain sa berried crayfish ko? Ang ating sagot mga bossing, ang ating berried crayfish ay dapat mabigyan ng balanced diet na may kasamang magandang quality ng mga sinking pellets. At isang halimbawa na dito, ang P O two, gulay, mga dahon, at paminsan-minsang pagkain ng mayaman sa protina tulad ng shrimp o isda. Ito ay mahalaga para maging healthy both ang berried crayfish natin at maging malusog din ang kanyang mga eggs na kalaunan ay magiging craylings. Fifth question, paano ko malalaman kung fertilized ang mga itlog? Ito yung sagot natin mga bossing. Ang mga fertilized na eggs ay magkakaroon ng yellow-orange or greenish or brownish na coloration, habang ang mga hindi fertilized na eggs ay kadalasan color white o translucent. Kadalasan din mga bossing kapag hindi fertile ang mga eggs ay binibitawan ito ng mga berried crayfish natin. At habang lumalaki ang mga eggs, mapapansin na natin ang maliliit na itim na tuldok na siyang mga mata ng mga na-develop na future craylings. Ito naman mga bossing ang ika-anim na tanong. Ano ang dapat kong gawin kung ang berried crayfish ko ay na-stress o nalaglag ang kanyang mga eggs? Ang sagot natin mga bossing, kung ang ating berried crayfish ay na-stress o nalaglag ang kanyang mga eggs, mahalagang alamin natin ang pinagmulan ng stress at gumawa tayo ng mas maayos na environment niya. Check natin mga bossing kung merong mga hides ba tayong nilagay at dapat meron para kung sakaling kailanganin nila, sila ay makakapagtago. Kailangan natin ng ma-maintain ng stable water conditions at kailangan nating ma-minimize ang mga disturbances para matulungan natin silang ma-prevent ang stress na isang factor kaya nila nilalaglag ang kanilang mga eggs na sobrang nakakapanghinayang talaga mga bossing. Kaya mahalagang i-isolate, ihiwalay natin talaga ang ating mga berried crayfish mga bossing. Seventh question, paano ko matitiyak ang kaligtasan ng baby crayfish kapag napisa na sila? Ito ang sagot natin mga bossing, upang masigurado natin ang kaligtasan ng ating mga craylings, mahalagang bigyan sila ng mga lugar na kung saan sila pwedeng makapagtago. Ang hides na pwede nating mabigay sa kanila kagaya ng mga maliliit na P V C na pinutol-putol, ceramic rings, o pwede ring mga D I Y na straw ng milk tea. Siguraduhin lang natin mga bossing na malinis natin ito. Pagkakaroon ng saktong water parameters, magandang kondisyon ng tubig at proper nutrition. Isa sa pinaka-importante din natin gawin mga bossing ay ang paghihiwalay agad sa kanila ng kanilang mother crayfish. Ito mga bossing, yung karugtong sa tanong sa number seven. Ito. Question number eight, maaari ko bang palakihin ang baby crayfish kasama ng adult crayfish? Ito yung sagot natin. Recommended talaga ito mga bossing na kailangan talaga nating paghiwalayin ang mga baby crayfish sa kanyang mother crayfish dahil mataas ang tsansa na makita niya ang kanyang mga craylings bilang pagkain dahil ang mga adult crayfish mga bossing ay may cannibalistic behavior at hindi sila typical na parental caregivers dahil sa oras na na-drop na nila ang kanilang mga craylings, doon na natatapos ang obligasyon nila sa mga ito. Kaya makabubuti talaga mga bossing na ihiwalay ang mother crayfish sa kanyang mga craylings para hindi tumaas ang mortality rate. After all mga bossing, mas maraming craylings ang mabuhay mas happy tayong mga breeder. Number nine question, bakit walang ganang kumain ang berried crayfish ko? Mga bossing, posible talaga silang hindi kumain ng mga ilang weeks dahil ang ating mga berried crayfish sa panahon na ito ay nakafocus lamang sa pag-aalaga at pagprotekta sa kanilang eggs. Kaya ang kanilang pagkawala ng gana ay naapektuhan. Pero huwag mabahala mga bossing dahil maaring mabuhay ang ating berried crayfish ng ilang linggo ng walang pagkain o paminsan-minsan lang niyang pagkain. Dahil ang ating mga berried crayfish ay merong ability na mag-reserve ng stored energy sa tuwing sila ay magiging berried. Gayunpaman mga bossing, mahalaga pa rin ipagpatuloy natin ang pagpapakain sa kanila kahit pa konti-konti lang kung wala silang gana at pakainin ng sapat kung sila ay may gana hanggang sa sandaling mapisa nila ang mga eggs para masiguro natin ang water quality at syempre ang good health ng ating mga berried crayfish. And then number ten question, maaari bang maging berried kaagad ulit ang berried crayfish ko pagkatapos mapisa ang mga eggs at makapag-hatch ng kanyang mga craylings? Mga bossing, karaniwang nangangailangan ng ilang araw o linggo upang mabawi ng ating mga mommy crayfish breeder ang kanilang lakas pagkatapos mapisa ang mga eggs at makapag-hatch ng kanilang craylings bago sila maging berried uli. Mahalagang mabigyan natin sila ng sapat na pagkain mga bossing upang maibalik ang kanilang lakas at sigla nang sa gayon ay maikondisyon natin sila upang ang ating mga mommy crayfish ay maging berried na uli sa mas mabilis na panahon. Sa konklusyon mga bossing, ang ating mga alagang crayfish ay talaga namang nakakaaliw alagaan at paramihin. Pero syempre mga bossing, kailangan talaga nila ng tamang pangangalaga at mas mataas na atensyon sa panahon ng kanilang pagiging berried. Mula sa tagal ng pag-incubate hanggang sa mapisa na ang mga eggs at mag-hatch na sila ng kanilang mga craylings, marami tayong mga bagay na dapat isaalang-alang. Bottom line, kailangan talaga natin para sa kanila ang isang suitable na breeding environment at makapag-provide tayo ng balanced diet sa kanilang pagkain. At masiguro natin ang safety ng mga eggs sa pamamagitan ng paghihiwalay ng ating berried crayfish sa kanyang mga tank mates. At panghuli, mamonitor natin ang mga berried crayfish sa mga signs ng stress at masolusyonan agad natin ang anumang issue ng mas mabilis. Nang sa gayon mga bossing, maibaba natin ang mortality rate at ma-increase ang chance na makasurvive ang mga baby crayfish. Tandaan natin mga bossing, patience at optimal conditions ang susi sa pagdating at pagkakaroon uli ng mga berried crayfish natin sa future.
Ayan mga bossing, bago natin tapusin, quick question lang. Drop naman kayo ng comment dyan sa baba. Let me know kung alin sa ten questions natin ang naitanong nyo rin sa isip nyo nung una kayong nagkaroon ng inyong mga berried crayfish. O baka meron pang mga tanong sa isip nyo mga bossing tungkol sa ating mga berried crayfish na hindi pa nasasagot. Comment mo na rin dyan sa baba at babasahin natin yan at sasagutin sa abot ng ating makakaya. Don't miss out on the conversation mga bossing ha. See you in the next video. Maraming salamat. Ciao!